Yung mga ibang galit kay BBM guys, sana matauhan na rin kayo kagaya ng babaeng ito. Kasi alam naman natin na walang ibang presidente ang gumagawa ng kagaya ng ginagawa ni BBM ngayon. Napakasipag. Pumupunta sa kahit saang probinsya kahit matanda na. Kasi ang ibang mga presidente, kahit sino palang politiko na yan, pag nanalo na, wala na yan pakialam sa mga kalugar nila, hindi na yan pinupuntahan kahit may mga problema. Pero si BBM guys, talagang pinupuntahan niya. Oh. Kagaya nitong babae na to na dating ayaw kay BBM, pero dahil sa nakita niya na ngayon guys, kay BBM na siya. O, panoorin niyo.
I was really skeptical. Akala ko lahat ng politiko pare-pareho lang. May agenda, may hidden moves. Honestly, wala akong tiwala. Pero habang tumatagal, habang nakikita ko kung paano hinaharap ni PBBM yung mga issue, lalo na yung sa flood control anomalies, nagbago yung perspective ko. Nakikita ko na hindi siya takot humarap sa katotohanan. Hindi siya umiwas, hindi siya nagpaligoy-ligoy. And that's when it hit me. Iba siya. The message is about growth.
Ibang-iba talaga yan si BBM guys. Walang ibang presidente na ginagawa yung ginagawa niya ngayon. Kahit matamaan yung administrasyon niya, wala siyang pakialam. Basta ang mahalaga, maimbulgar niya yung korupsyon sa panahon ngayon.
Kung paano nag-shift yung pananaw ko from doubt to respect. Kasi nakita ko mismo yung paninindigan at tapang niya. At doon ko na-realize, minsan, kailangan mo lang buksan yung mata mo para makita yung difference.
Tama yung sinabi niya, narinig niyo ba yan? Kailangan lang natin buksan talaga ang mata natin kasi kung halimbawa, isang tabi lang natin na tayo isang DDS o tayo BBM supporters, titingnan lang natin yung nagawa niya. Talagang makikita natin na marami siyang ginawa, may mga pagbabago. Pero kung sarado yung isip natin, wala talaga tayong makikita.
At first, I was really skeptical.
Sana may mga ganyan ding tao na nakikita nila yung kabutihan ng puso ni BBM, hindi lang yung puro galit lang sila. Kahit may ginawang tama, kahit may ginawang maraming ginawa na tama ang ating presidente, hindi nila nakikita, puro galit lang ang nasa isip nila eh, kasi talagang pinagtatanggol lang nila yung DDS eh. Pwede naman silang maging DDS, hintayin na lang nilang matapos yung term ni BBM sana.